Ilang buwan na lang yung hihintayin natin at magmi-mating na yan at mangingitlog, and then dadami na sila mga abyan kung loloobin ng Panginoon. At ito naman yung ating Darag native chicken mga abyan, ano? Ito yung manok na mayaman sa protina ang kanyang karne at low fat mga abyan, ano? Very healthy at uh, brinibreed na natin sila. Ayan, may pugaran na sila mga abyan at mayroon na silang isang itlog mga abyan, ano? Ayan, salamat sa Diyos. At ayan, nagpapahinga yung ating isang sisiw. Ayan mga abyan, itong aking uh, maliit na manukan, no, ang aking mini farm ay kahit saan ka tumingin ngayon ay may makikita ka ng manok o sisiw. Uh, mga abyan, ano. Ayan, ito yung ating uh, uh, bali weeks, weeks old mga abyan, ano. Uh, fifteen pieces yan sila na siniparate natin kasi natatalo sa kainan ng mga medyo malalaki na. Kaya siniparate natin sila para makapag-focus sila. At dito mga abyan ay meron na ditong mga asel mga abyan, ano. Ayan, oh, kita nyo yan mga abyan, ang ganda ng kulay, oh. Asel yan mga abyan. O yan yung tinatawag na huluano na manok, ano. For uh, cockfighting. Ayan, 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 mga mahahaba ang liig mga abyan, ano. Tsaka ito, ito, yan, yan. Huluano yan mga abyan, ano. Uh, majority dito sa mga sisiw na ito ay mga huluano mga abyan, ano. Mga asel mga abyan, may mga minuwali dito at lahi ng King Arthur mga abyan na bloodline ng ating uh, asel mga abyan. Ayan, ito yung ating iba na mga manok, oh. Ayan. Halos kahit saan ka tumingin dito ngayon ay meron ng makikita kang mga manok mga abyan, ano. At ito naman yung ating day old chicks at uh, one week old na mga manok, uh, na mga sisiw mga abyan, ano. Ayan, oh. Bali twenty-three pieces yan sila. At every five days mga abyan ay naglalagay tayo dito ng mga bagong harvest natin na uh, mga sisiw mga abyan, ano. Yung mga bagong hatch dito natin linalagay sa brooder na ito. Kasi every five days nagsasalang tayo ng itlog mga abyan. Sinasalang natin sa incubator mga abyan, ano. At uh, kumukuha tayo ng mga itlog mga abyan dito sa ating mga breeder. Uh, itong ating mga breeder mga abyan, no. Ayan, ito po ay mga asel mga abyan, ano.
Mga asel, ayan, meron ditong uh, Minwali, Pakistan Minwali. Yan ang mga nangingitlog mga abyan, ano. Diyan tayo kumukuha ng itlog na inaano natin, isinasalang natin sa incubator mga abyan. At ito naman yung ating brooding pen number one mga abyan, ano. Dito sa uh, breeding pen number one mga abyan, ang mga breeders natin dito mga abyan ay, ayan, may Black Australorp tayo, dalawang piraso. At tatlong native chicken, at ang kanilang rooster ay Rhode Island Red mga abyan, ano. One year old na yan ang ating uh, Rhode Island Red na rooster mga abyan, ano. At napakasipag niyang uh, mag makipag-meet o mangupa dito sa ating mga hen mga abyan, ano. At nakakakuha tayo dito araw-araw din ng itlog na siya naman nating iniipon sa loob ng limang araw bago natin isalang sa ating incubator mga abyan, ano. Kaya every five days mga abyan ay mayroon tayong papisa o pahats mga abyan sa ating incubator, ano mga abyan. At ito naman, inihiwalay ko kasi itong ating uh, uh, bulik o ating uh, baraw. Dito sa Iloilo tawagin ay baraw. Inihiwalay ko muna mga abyan sa ating mga breeder na mga hen. Kasi naging malupit siya sa mga hen, pinapalo niya, inaano niya, inaaway niya yung mga babae mga abyan, ano. So uh, para maiw makaiwas na ma-injured yung ating mga inahing uh, mga asel ay uh, minabuti kong itali lang muna siya. Tapos isinusubo ko na lang yung babae sa kanya. At uh, ito pa yung isa nat yung dalawa nating uh, hen na breeder ng mga asel din mga abyan. Kita nyo naman yung tindig mga abyan, no? Ayan mga abyan. At ito naman po yung isa. Ayan, tinapon niya na yung tubig. Ito naman po yung isa. Itong isa na ito ay uh, talaga naman yung itsura pa lang mga abyan, ano? Napakatapang na niya. Ano yan mga abyan, ah, napaka bagsik ng kanyang itsura. At talaga namang palaaway ang hen na ito. three kilos mga abyan yung kanyang timbang, ano. Napakabigat at uh, napakagandang uh, uh, lahi ng manok dahil malalaki mga abyan, ano. At yung mga nakukulikta nating itlog araw-araw mga abyan, dito natin iniipon sa ating uh, uh, sira na ano ano unfunction na incubator mga abyan, ano. Ayan, meron na tayong dalawang nakuha. At mamaya ay mangingitlog pa yan. Dito natin iniipon mga abyan dahil ito po ay uh, uh, medyo malamig na lugar. Hindi po siya ano, hindi po siya mainit. Kasi po yung itlog mga abyan, ano, pagka nakaramdam ng init yan ay mag-uumpisa nang mag-develop yung kanyang uh, fertility.
Yung kanyang sisiw mag-uumpisa ng mag-develop pag nakaramdam siya ng init. And then, tapos biglang magko-cool down, hindi magko-continue yung init na naramdaman niya, masisira yung fertility ng ating itlog. Magiging bugok yan, mawawala yung kanyang similya mga abyan, mamamatay mga abyan. So ayan mga abyan, ano, ito po. At uh, dahil hindi pa natin na uh, dahil hindi pa natin na lalagyan ng bako dahil sa kakulangan natin ng uh, uh, financial. Ayan, ay yung ating mga manok ay uh, gumagala yung ating mga mga naunang ano, mga naunang batch ng uh, sisiw. Magdadalawang buwan kasi mga abyan ano. At ito yung mga yan yung nauna kong papisa dito mga abyan, dalawang piraso. Ayan yung isa, oh. Mahigit ng isang kilo yung kanyang timbang, three months old. Ito yung kanyang nanay. At ayan, may mga sisiw rin yan, malapit na na yung ihiwalay. O mara, pwede ko na yung ihiwalay mga abyan ano. So ayan mga abyan, ang, ang uh, update dito sa ating mini farm. At uh, salamat sa inyong walang sawang uh, pagsubaybay. Medyo mainit ngayon ang panahon. So uh, malapit nang uh, mag-meeting season yung ating mga alagang manok mga abyan. So salamat sa Diyos sa uh, mga biyaya na dumarating sa atin dahil uh, ito pong ating mga uh, nagiging uh, sisiw ay biyaya po yan ng Diyos mga abyan. Salamat sa Diyos sa panonood mga abyan. Hanggang sa muli. Pag-ibig.